Oh, Charlene, ano masasabi mo?
Sobrang init, grabe.
Traffic report, traffic report. Weather report. Yan po at Julian, news namin.
Ngayon lang.
Ma'am, kayo po. YouTube yan, YouTube.
Grabe, sobrang init ah.
Okay, May, ano masasabi mo?
Maganda ako.
Oh, May, May, May.
Grabe, huwag nga, ang init kaya.
Wee! <laughs> Ay, yung pawis ni May, oh, kadiri. <laughs> Angie, may libag ka ba? <laughs> Jessa, Jeffrey, Charlene.
Ayoko. Charlene and Jen.
Ang pangalan mo, Miss?
Jeffrey uli.
Ang pangalan mo, Miss?
Kagandahan. Kakay, kakay.
Ikaw.
Ah, Kukay.
Miss, ikaw ba si Koki?
<laughs> Ako si Teng.
KK.
<laughs>
Sobrang kaba.
Ang init po. <laughs>
<laughs> Kaninong pa yan? G. Maki, ba't ka matamlay ngayon?
Alala na tayo.
Yan si George. Ito po yung mga maliliit na bibe.
Ay! Hoy, Carl, dito kayo. Yung mga sa ibang ano, dito kayo.
O, Jed, masasabi mo? Uy, ano yan?
Ay, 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 ay,
Ang init.
ay, di ba?